Titigil na ako sa pagiging isang content creator. Titigil na ako sa paggawa ng mga content ko. Napapagod na ako. Hindi ko nakukuha ang gusto ko. Marami sa mga content creator ngayon ang tumigil na dahil napapagod na sila at hindi nila nakuha agad ang mga gusto nila. Ito lang yung, ito lang yung masasabi ko. Ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. Kung hindi para sa'yo ay hindi talaga para sa'yo. Pero kailangan mong paghirapan. Para ito sa mga content creator na hindi pa na-monetize at para ito sa mga content creator na atat na atat na makuha at ma-monetize pero hindi nila alam na mali na pala ang kanilang mga ginagawa. Ganito yun guys. Kapag nagto-turn on kayo sa inyong professional dashboard, kailangan nyo munang pag-isipan ng maayos kung kaya nyo ba panindigan ang mga ginagawa ninyo para hindi masayang ang mga effort at time ninyo. Kasi dito sa social media o sa Meta World, marami sa atin ang hindi full-time dito. Nag-i-enjoy lang tayo at ginagawa natin itong libangan. Pero in the future, kapag pinupursige mo at nagpo-focus ka dito sa mga ginagawa mo, ay siguradong makukuha mo ang gusto mo. May mga iba dyan ay inggit lang kasi yung mga kakilala, kaibigan nila ay na-monetize na. Pero nung sila ay pumasok dito sa Meta World ay hindi nila nakayanan. At nagsisisi sila. Kaya kailangan buo ang loob. Kailangan mo talagang trabahuin dito kasi dito sa Meta World ay hindi po madali. Kailangan mong paghirapan ang lahat ng bagay. Kapag hindi mo kaya, wag na wag mo na lang subukan. Marami sa mga content creator ngayon ang tumigil na dahil napapagod sila, dahil gusto nila kumita agad, pero hindi nila sinusunod ang tamang proseso. Guys, ang pagtigil ay hindi solusyon kapag kayo ay napapagod. Pwedeng-pwede kayong magpahinga at kapag hindi na kayo pagod, pwede nyong ituloy ito. Wag na wag ninyong ito turn off ang professional dashboard ninyo kasi baka malay mo sa susunod na araw gusto mo na namang mag-upload at gusto naman mo naman magiging isang content creator. Yun ang pinakamahalaga. At alalahanin mo, hindi ka ba gumagamit ng Facebook? Hindi ka ba gumagamit ng data? Hindi ka ba gumagamit ng wifi? Kung ikaw ay hindi gumagamit, pwede ka nang tumigil. Pero kapag ikaw ay gumagamit ng data or wifi, bakit ka titigil?
Guys, gumastos ka na, try na ang try mo lang mag-upload ng mga videos, baka malay mo sa susunod na araw, bibigyan ka ng tools ni Meta. At magkaroon ka ng part-time dito at extra income dito. Wag na wag mo lang gawing full-time kasi guys, dito sa Meta World, kunti lang talaga ang kitaan. Libangan lang natin, kung may kita tayo is bonus na lang. Pero lahat ng bagay ay kailangan mong paghihirapan dito. Huwag kang mainggit sa ibang mga content creator. Gawin mo ang kakayahan mo. Siguradong makukuha mo kapag gusto mo. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.